Good morning mga ka-planters. So, andito kami ngayon sa aming kubo. Yan, update ko kayo. Ito na yung alateris guys, oh. Mga ka-planters yan. Dahil bunga. Malaki na siya. Silbing lilim na. Parang kailan lang ito. Yan na.
Mga tayong bunga na.
Yan. So, ng mga tag-araw ay hindi halos namin ito napuntahan. Ay, kinakalawang na. Oh, kaya lang ito guys ang problema. Hindi na pinturahan. So, dapat to mapinturahan dahil kung hindi, wala. Mabubutas. Yan guys. <clears throat> Ito hindi na namin inaalis, pinuputulan na lang. Silbing bakod. So maganda rin may mga sumisibol na alateris. Huwag niyo puputulin. Hayaan nyo lang siyang tumaas. Di, sanga na lang sanga ang putol. Silbing bakod na din siya. Pumoste. So may tinanim kami dito. Yan.
Buhay. Alin ba din are?
Yan. Parang namamatay. Na.
Buhay. Basta ulan eh.
Yan. Ay, ang nangyari sa aming bakod. Tumba na. Yan. Dahil panay na ang ulan. Yan, masigla na uli ang mga halaman. Yan guys, oh, bulaklak ng cactus. Pati mga bugambilya. Yan. Masigla na uli.
Limot na ba? Hindi pa rin.
Yan. So ito, pwede natin itong patayin. Hindi naman ito pwedeng lumago. Kung dito sa sumibol, sa tabi.
Tabi.
Yeah, katulad nito, may sumibol dito.
Yeah.
Hindi na namin inalis. Pero kung may makikita kang ano, ito, pwede ba itanim yun?
Alin?
Alateris. Bunutin at ilagay.
Mahirap nga. Mahirap itanim yan. Yan kusa nabubuhay yan.
Sa ugat. Sa ugat. Parang, pero tayo nakapag-akat na eh.
Ito, malaki na naman.
Nilipat natin. Pwede ilagay mo dito. Pamuste na lang, palalakihin na lang ang ano. Putol ng putol.
Ugat-ugat na rin. Kasama sa ugat aro.
Yan guys, hahanap tayo ng era. Ito pwede ito, alateris. Pwede siguro to.
Alin?
Yun guys, medyo malago na ang mga damo niya. Ayun oh. At yung aming dragon fruit, sad to say, yan. Marami na kaming inalis. Yan. So, ito yung mga dragon fruit na inalis namin. Ayan guys, oh. Wala na. So, basura na are. Bumigay ng dragon fruit sa init. Ito yung aming alatiris. Yan. Bougainvillea.
Hipon po.
Hindi naman naapektuhan ang aming bougainvillea sa panahon ng tag-init. May naglako ng hipon. At ano ho yan?
Hipon pong panggulay.
Ay, magkano ho?
Bibigyan ko na lang kayo ng
Ulam namin hipon eh. Isang araw na. Umaga, tanghali, hapon.
Gaganda nito bagong huli po.
Hipong luno.
Dagat po yan.
Magkano ho naman?
140 po ang balot.
Ay!
Mabibigyan ko na kayo ng ano, 220.
Pa ho doon? Ayan po. Pasok na ho kami.
Sige lang.
<laughs>
Bakit ba kayo dumatay? Kailan kayo dumatay?
Nung Lunes po.
Kami namasok na. Namasok na kami din eh. Baka kako kayo. <laughs> Yan. Ito ho ang bunga ng mangga namin. Yan oh, may bunga. Ayan. Dapat ito nababalutan. Tatlo. Yan. Ito po yung mulberry. Yan. Didi, bawasan mo na yung mga dragon fruit. Yun, yung mga tuyo doon. Yung natira natin.
Nadali ko natin yun.
Hanggang doon. Ba't parang may mga tira-tira pa? Yan. Ang nangyari po sa aming dragon fruit na naubos na. Yan.
So, lilinisin na lang ho namin ito. At bawasan na lang ng poste. Pwedeng bawasan na natin ito ng poste, ano? Yan na. Ito po ang nangyari sa aming dragon fruit. Yan, naubos na po. Ito na lang natira. Sa sobrang init. Yan. Tapos yung kalamansi, yan, oh. <laughs> Walang dahon. Yan, guys. Ang ari na matambak ang gumanda. Ito kayang avocado ay patay o buhay? Ha? Buhay? <laughs> Parang patay eh.
Alin? Yan, buhay yan. Ano lang yan, naninibago lang sa ulan.
Pero parang ano, oh, may mga suloy.
Mga suloy naman ah.
Nanibago lang sa basa, biglang basa.
Tara.
Biglang babad sa ulan.
Guys.
Nakaangilalim na ni ano. Hindi naman siguro.
Yan, may mga nasuloy na eh. Oh.
Ayan, ito. Masuloy na. Mga
Baka nagpalit, ala at taglagas.
taglagas yan.
Ay, guys, oh.
Ah.
Susunduin ka daw ni Pap.
Ngayon?
Oo, mamaya.
Anong oras?
Ewan ko, wala naman sinabing oras.
Eh, tanong mo, baka wala ako rito.
Hindi, huwag nang tanong. Ganito na lang.
Yan guys, oh, tuyo. So, nagbawas na kami. Yan, inaalis na namin yung masasama para maganda-gandang tingnan. So, sa mga nag-aalaga po ng dragon fruit, kailangan din po talaga ay yung pagtatamnan nyo may tubig.
Tubig.
Although makakasurvive talaga siya. Kahit paano, kaya lang hindi siya gaganda kung pababayaan na lang natin.
Tagal na. Tagal kasi ng tag-araw eh.
Tapos yung lupa, importante din. Importante din na maganda ang lupa. May mga pataba, yan.
Ayan. Yan guys, oh. Ganyan na lang pinuputol namin. Para malinis tingnan. Baka sakali, pag hindi pa siya bumunga ngayong ano, aalisin na namin to. Para magluwag tingnan. Pati yung mga poste. Para madali ring maglinis. Pag hindi na bumunga siya, magtitira na lang tayo ng pang sa puno na lang. Meron naman sa bahay, di doon na lang. Pasarili. Yan guys. Anong nangyari sa aming dragon fruit. Yan. Katulad nito, alisin na nito. Yan. Wala natira din eh.
Ay lahat. Ay lahat.
Di ano siya, larguhan na. Wala nang gitna.
Sabi.